Magandang araw, mga mag-aaral. Handa na ba kayo para sa ating aralin ngayong linggo? Tara na at simulan na natin ang pag-aaral. Sa linggong ito ay tatalakayin natin ang konsepto at dahilan ng migrasyon. Matatalakay din natin ang mga pananaw at perspektibo na nakapaloob dito. Para sa pagsisimula ng ating aralin, nais kong pansinin ninyo ang ating editorial cartoon na pinamagatang Filipino Saan Ka Patutungo? Magbigay ng inyong opinyon base sa larawan at sa kanyang pamagat. Isulat mo ito sa ibaba ng ating video lesson. Tuwiran ang ugnayan sa isyu ng paggawa sa panlipunang kalagayan ng marami sa mga Filipino. Sa katunayan, ang pag-alis ng mga manggagawang Filipino ay lumikha ng mga oportunidad at hamon sa pamahalaan at lipunang Filipino. Lubusang unawain ang konsepto at konteksto ng migrasyon ng mga Filipino. Ang migrasyon ay tumutukoy sa proseso ng pag-alis o paglipat mula sa isang lugar o teritoryong politikal patungo sa iba pa, maging ito man ay pansamantala o permanente. Sa pag-aaral ng migrasyon, particular sa international migration, mahalagang maunawaan ang ilang termino o salitang madalas gamitin sa disiplinang ito. Una na rito ay ang pagkakaiba ng flow at stock figures. Ang flow ay tumutukoy sa dami o bilang ng mga nandarayuhang pumapasok sa isang bansa sa isang takdang panahon na kadalasan ay kada taon. Madalas ditong gamitin ang mga salitang inflow, entries, o immigration. Kasama din dito ang bilang ng mga taong umaalis o lumalabas ng bansa na madalas tukuyin bilang emigration, departures, or outflows. Samantala, ang stock ay ang bilang ng nandarayuhan na naninirahan o nananatili sa bansang nilipatan. Mahalaga ang flow sa pag-unawa ng trend o daloy ng paglipat o mobility ng mga tao, habang ang stock naman ay makakatulong sa pagsusuri sa matagalang epekto ng migrasyon sa isang populasyon. Hindi na bago ang migrasyon o pandarayuhan. Simula pa lamang ng pagsibol ng kabihasnan ay malimit na ang pagdayo ng tao tungo sa mga lugar na magbibigay sa kanya ng pangangailangan, maging ito man ay sa usaping pangkabuhayan, seguridad o maging personal.
Sa konteksto ng Pilipinas, malaki ang ginagampanan ng dahilang pang-ekonomiya sa pagpunta ng maraming mga Filipino sa ibang bansa. Binanggit sa mga naunang aralin sa quarter na ito na malaki ang naipapadalang dolyar ng mga OFW sa kani-kanilang kamag-anak sa Pilipinas na nag-aambag naman ng pag-angat ng ekonomiya ng bansa. Tunghayan natin ang iba't ibang pananaw at perspektibo sa migrasyon. Globalisasyon ng migrasyon. Tumataas ang bilang ng mga bansang nakakaranas at naaapektuhan ng migrasyon. Ang mga bansang madalas puntahan o dayuhin ay ang mga kontinente ng Australia, bansang New Zealand, Canada at United States. Ito ay patuloy pa ring dinadagsa at sa katunayan ay nadadagdagan pa ang bilang ng mga bansang pinagmumulan nito. Malaking bilang ng mga migrante ay mula sa mga bansa sa Asia, Latin America at Africa. Mabilisang paglaki ng migrasyon. Ang kapal o dami ng mga nandarayuhan ay patuloy ang pagtaas sa iba't ibang rehiyon ng daigdig. Malaki ang implikasyon nito sa mga batas at polisiya na ipinatutupad sa mga destinasyong bansa. Dahil karamihan ng mga taong nangingibang bansa ay nagnanais na makahanap ng magandang trabaho sa pupuntahang bansa, nangangahulugan ito na maaari silang maging kakumpetensya ng mga lokal na manggagawa sa mga bansang kanilang pupuntahan. At dahil dito, upang mapangalagaan naman ng mga manggagawa ng bansang dinarayo ay nagpapatupad sila ng mga batas at polisiya na hindi dehado ang kanilang mga mamamayan, subalit nakakaagapay pa rin sa kanilang mga dayuhang manggagawa. Pagkakaiba-iba ng uri ng migrasyon. Hindi lamang iisang uri ng migrasyon ang nararanasan ng halos lahat ng mga bansang nakapaloob sa usaping ito. Alamin natin ang pagkakaiba ng irregular migrants, temporary migrants, at permanent migrants. Ang irregular migrants ay ang mga mamamayan na nagtungo sa ibang bansa na hindi dokumentado o walang permit para magtrabaho at sinasabing overstaying sa bansang pinuntahan o maaaring tapos na ang kanilang mga kontrata, subalit ayaw nilang bumalik sa bansang kanilang pinagmulan sa anumang kadahilanan. Sa ating mga Filipino, karaniwan ng tinatawag silang TNT o ang mga tago ng tago. Nagtatago sila upang hindi mahuli at ipadeport sa ating bansa.
Temporary migrants naman ang tawag sa mga mamamayan na nagtungo sa ibang bansa na may kaukulang permiso at papeles upang magtrabaho at manirahan ng may takdang panahon. Ang ilan sa halimbawa nito ay ang mga foreign students na nag-aral sa bansa at mga negosyante na maaari lamang manirahan pansamantala na 6 na buwan. Samantala, ang permanent migrants ay may layunin sa pagtungo sa ibang bansa ay hindi lamang trabaho kundi ang permanenteng paninirahan sa piniling bansa, kaya naman kalakip dito ay ang pagpapapalit ng pagkamamamayan o citizenship. Pagturing sa migrasyon bilang isyung politikal. Malaki ang naging implikasyong politikal ng migrasyon sa mga bansang nakakaranas nito. Ang usaping pambansa, pakikipag-ugnayang bilateral at rehiyonal, at maging ang polisiya tungkol sa pambansang seguridad ay naapektuhan ng isyu ng migrasyon. Magbigay nga kayo ng halimbawa na kung saan ang pagdami ng mga dayuhan sa isang bansa ay nakapagdudulot ng suliraning pampulitikal. I-comment mo ito sa baba ng ating video lesson. Paglaganap ng migration transition. Ang migration transition ay nagaganap kapag ang nakasanayang bansang pinagmumulan ng mga nandarayuhan ay nagiging destinasyon na rin ng mga manggagawa at refugees mula sa iba't ibang bansa. Particular dito ang nararanasan ng South Korea, Poland, Spain, Morocco, Mexico, Dominican Republic at Turkey. Pamilyar ba kayo sa ibig sabihin ng refugees? Ang mga refugees ay ang mga taong napipilitang umalis sa kanyang bansa dahil sa takot na dulot ng digmaan, terorismo, kalamidad o pagkakait ng karapatang pantao. Karaniwang humihingi sila ng proteksyon at tulong sa ibang bansa. Feminisasyon ng migrasyon. Malaki ang ginagampanan ng kababaihan sa usaping migrasyon sa kasalukuyan. Sa nagdaang panahon, ang labor migration at refugees ay binubuo halos ng mga lalaki. Nang sumapit ang 1960, naging kritikal ang ginagampanan ng kababaihan sa labor migration. Kaakibat ng migrasyon ang pagbabago ng gampaning pangkasarian sa isang pamilya.
Tunghayan naman natin ang iba't ibang dahilan ng migrasyon. Unang kadahilanan ay ang paghahanap ng hanapbuhay na makapagbibigay ng malaking kita na inaasahang maghahatid ng masaganang buhay. Ang pagnanais na magkaroon ng maalwang buhay para sa mga anak at pamilya ang nagtutulak sa isang individual upang makipagsapalaran sa ibang bansa. Paghahanap ng ligtas na tirahan. Nabanggit natin kanina na mayroong mga taong hindi ligtas sa kanilang lugar, kaya naman ninanais nila itong lisanin upang magkaroon ng kapanatagan at mawala ang takot para sa kanilang mga kaligtasan. Panghihikayat ng mga kapamilya o kamag-anak na matagal nang naninirahan sa ibang bansa. Kapag tayo ay mayroong mga kamag-anak na matagal nang naninirahan sa ibang bansa at nakita nating maunlad ang kanilang pamumuhay, ay naiengganyo na rin ang iilan na manirahan sa ibang bansa sapagkat naniniwala silang mas gaganda rin ang kanilang pamumuhay kasama na ang kanilang mga kapamilya. Pag-aaral o pagkuha ng mga teknikal na kaalaman, partikular sa mga bansang industrialisado. Isa pa ring dahilan ng migrasyon ay ang edukasyon. Ang mga may kakayahang makapag-aral sa ibang bansa ay nakikita itong isang magandang oportunidad upang makakuha ng mas advanced at mas magandang edukasyon na magagamit naman nila upang makipagsabayan sa mga mataas na pamantayan sa paghahanap ng trabaho sa hinaharap. At panghuli, pag-iwas sa sakunang dulot ng hidwaang pulitikal o pangkalikasang kalamidad. Kapag nararamdaman mong hindi ka naligtas sa lugar na pinanggalingan mo, nais mong maghanap ng mga lugar na kung saan ay payapa kang makakapamuhay ng maayos at marangal. Para sa aking huling katanungan, kung bibigyan ka ng pagkakataong mangibang bansa, saan mo nais pumunta at bakit? Alam kong marami kayong natutunan ngayong araw. At para sa tuloy-tuloy nating talakayan, ay inaanyayahan ko kayong mag-like at subscribe sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod na aralin, magandang buhay!